Magandang araw mga sir. Ito yung request niya sir na paano mag refill. Ngayon pag ganito na siya, naka-open na siya, ikinabit ko na rin yung low pressure yung ginamit natin na ano. Salang na natin yan dyan. Nakabukas na rin yung gate valve ng Freon. Kailangan nakaganyan talaga siya mga sir, nakataob para purong liquid yung papasok sa ating machine. Ngayon ang gagawin natin dito, pindutin natin yung next menu, tapos function, tapos tank fill. Yan. Ikakarga ko dito, 1 kilo lang. Yan, pag okay na, check yung pressure ng low pressure kung mayroon na. Yan, katulad yan, mayroon na. Ganito na siya. Okay na siya, okay na natin. Connect source tank to service hose, okay na. Nakakonect na siya, yan oh. Ngayon, okay na natin. Yan. Yan, mag-ano na siya. Magta-tank fill na yan, ang ganyan oh. Automatic magre-reading yan dyan kung ilang kilo yung pumasok sa ating tangke dito sa machine na to. Antayin lang natin siyang matapos. Kasi mag-a-alarm naman yan, mag-automatic naman yan eh. Ganyan siya oh. Ito nga pala yung loob niyan mga sir. Binuksan ko kasi pinalitan ko ng low pressure sensor. Kasi yung low pressure sensor niya ay bumigay na, nasira na dahil sa overpressure. Ang nangyayari kasi dito, maximum kilo lang nito, 6 kilo lang dapat eh. 6 kilo na freon lang. Ang nangyayari, nasusobrahan, minsan umaabot ng 8 kilos to 10 kilos. Pumuputok tong mga sensor. Minsan low pressure sensor, minsan yung high pressure sensor. Pag nasira siya, wala na. Mag-i-error na yung ano. Aantayin lang natin siya matapos mga sir, mga mapuno yung 1 kilo niya dyan. Nasa 300 pa lang o 400. Yan.
Disconnect. Okay.
Ito na nga mga kamanoy. Oh. Natapos na siya, disconnect source tank. Yan. Papa-disconnect na natin. Tapos, mayroon pang natitirang pressure yan mga kamanoy yan. Oh. Yan. Ngayon, pag inokay mo to, inokay mo na yan, mag-automatic self-clear yan. Yan oh.
First stage recovery in progress. I-clear niya yung sarili niya. Kailangan niyang bumaba yan dyan, ganyan. Kaya aantayin pa rin natin siya. Hahayaan natin siya na i-clear niya yung sarili niya, na makuha lahat ng prion na nasa hose. Kasi ito may laman yan eh. May laman pa yan. Katulad nito malamig oh. Antayin natin siyang kunin niya lahat yung ano, yung natitirang prion sa loob ng kanyang mga linya. Pagkatapos niyan mga kamanoy, okay na yan. Ganun lang kadali mga kamanoy yung pag refill ng prion. Maraming maraming salamat mga kamanoy. Ngayon ang natapos na yung tank fill natin, gagawin naman natin ay yung recovery. Recovery. Arake pada mama. Hadalay. Lagay natin dyan. Open. Yan. Pag inopen yan, magkakaroon dito ng pressure sa low pressure. Ngayon. Ngayon ang gagawin natin, may pressure na siya, pindutin natin ito yung recover. Ilalagay natin yung details ng ano, halimbawa kung ito ay sasakyan, i-recover mo yung laman ng sasakyan, ng prion ng sasakyan, lalagay mo yung ano dito, details niya. Pero dito kahit na, kasi wala naman, hindi naman siya sasakyan, kahit wag mo nang lagyan, okay lang naman. Check mo lang siya. Tapos connect both service, pwede isa lang, okay lang. Yan. Ngayon, mag-ooperate na siya ng sarili niya. Antayin lang natin siya matapos mga kamanoy. No? Magki-clear lang siya ng sarili niya. Kung mapapansin nyo, itong low pressure niya, mayroon siyang pressure. Bababa yan hanggang sa maubos niya, magiging 0.0 o negative 0, ganyan. Antayin lang natin siya na mag-recover. Ganon lang kadali mga kamanoy yung recovery. Pagkatapos niyan, kusa na lang yang mag-shutdown sa sarili niya pag natapos na lahat yung kanyang proseso. Maraming maraming salamat mga kamanoy. Nga siya mga kamanoy, nagre-recover na siya. Pagkatapos niya mag-self-clear, nagsimula na siyang mag-recover. Yan o. Kung mapapansin niyo, pag nagre-recover siya, naglalaro yung kanyang low pressure. At nagre-reading din dito kung ilan yung nare-recover niyang prion, ilang kilo. At mapapansin niyo yung low pressure, pabago-bago kasi dahil dito sa pressure niya, pabago-bago rin. Kasi hindi siya pwedeng mag-recover ng isang recover lang ganyan, mag-high pressure siya.
Kaya ang ginagawa niya, paunti-unti. Paunti-unti niyang nire-recover yung freon. Yan. Antayin lang natin mga kamanoy na matapos hanggang sa maubos niya yung laman nito. Ito na nga siya mga kamanoy. Oh. Naka-recover na siya ng nasa 0.3 kilogram. Ito na lang, konti na lang. Siguro mga nasa ano lang yan. 0.2 na lang yan makukuha niya. Ang gagawin lang natin, aantayin natin siyang maubos at maghinto itong ano, stage recovery in progress. Tapos pagkatapos niyan mag hose clear ulit yan mga kamanoy. Parang self clear. Pagkatapos niyan okay na siya. Hayaan lang natin siya magtrabaho ng kusa sa sarili niya kasi hindi natin pwedeng i-interrupt yung sistema niya. Ganun lang kadali mga kamanoy. Maraming maraming salamat. Meron tayong bago ditong launch na ano. Ito yung mas maganda.
कभी दूर देखने यार, दूर ही मत हमारा।